Yan, basta nalusuan mga drivers. Hindi mawala talaga yung suwaki. Yan. Yan po.
Tinuwi.
Nag-request na naman yung guest namin ng suwaki. Mm. Ito yung guest namin. Tumingin ka dito. Ayan. <laughs> Lakas kumain ng suwaki.
Artista ka na mo ah.
<laughs>
Ano na, virus na kana.
Ayan.
Hindi na ba viral, virus na.
Oo, lakas talaga kumain ng suwaking isang turista namin. Hindi to Koreano. Hindi din ito Amerikano. Siya po ay isang Pilipino. Hmm.
Apo na tildang.
Apo ni siya ni Tildang mga kadivers. Yan o. Oh. Uh, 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 cha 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 cha. Luh. Huh, way unod. Parang walang, walang laman. Mayuhang udag pamilya oh. Oh. Uy. Hmm. Basta nalusuan mga drivers sa puni sa gamay uy lah.
Ito.
Di mo man gyapon ni mahurot na to.
Meron na kabalde.
Yay, gilahi padaan. Hmm, kitang kita ko yon.
Kasi mahagbong niya ba?
Hmm. Binili ko katunga. Yan, si Mawi naman po yung naglinis sa suwaki mga drivers. Basta nalusuan, hindi mawala sa tanghalian yung uh, itong suwaki. Kaya sabi ng Koreano, um, okay, masarap raw to. Ah, kanawi, kanawi, sakto na ginawi.
Gamay kini gunod ba?
Gamay, malago.
Sub oh, huwag mong subukan, masisira ang buhay mo.
Balim ni.
Eh, sino ito muna ko?
Serve muna. Yan po mga drivers, serve natin to sa ano, guest. Ayan. Oh. Ah, sila bida. Sunggironon.
Oo, okay.
Sunggironon, Philippine Viagra.
어디? 비아그라?
De. Oh, yan. Ayan po mga drivers. Pag nalusuan, hindi mangyayari talaga. Ikaw talking about, ikaw talking about meeting. Yan, hindi talaga mawala yung Philippine Viagra. Kaya kunin ko naman yung isang plato. Ihatid natin. Hmm. Suwaki ronon. Suwaki ronon. Ay, silag ka og Philippine Viagra ko no. Yung mga tawhana, kisa kay pabuthanan ni nila. Yan, andito pa. Pangalawang plato. Pangalawang plato mga drivers yan. Yan o, kakain talaga sila nito. Oh, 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 oh.
오, 야.
Ice cream yummy. Yan. Kakain sila ng ganyan mga drivers. Kasi um, sabi nila, uh, paborito raw nila yan. Yung ano, suwaki. Basta nalusuan talaga mga drivers, hindi mawala yung uh, sa tanghalian nila, nila yung suwaki. Kasi yun pa ang paborito niya. Oh.
Oh, ayan, no. Ang lakas kumain. <laughs> Ayan. Oh. Oh, we. Oh. Mm. Oh, sabi niya masarap daw. Ayan. Basta pa naman yung guest namin dito yan, dito po sa likod kumain. Huy. Huwag kayo dyan sa mainit, mangingitim kayo. <laughs> Mangingitim. Hama na ko awe, katuawe. Gay, gay, mo ni paborito nako.
Ano ba kita video?
Iyo, wa ni labot. Ayan.
Welcome to
Kain muna tayo dito. Ito po yung ano, ulam namin ngayon sa tanghalian. Sabaw, ramyun. Mm. Ah. Hanga oy. Mm. Ito lang po yung ulam namin. Tapos um sinamahan ng sabaw ng ramyun, oh. Mm. Mm. Awa. Wah. <laughs> Lah, mm.
Umay ni.
Humay, humay. Mm. Sabi niya, oh. Ah. Ayan. <clears throat> Masarap talaga tong kainan na ito mga divers pag dito tayo sa ano no, dagat. Hmm, suwaki lang. Brax, anong ulam mo, Brax?
Bihag.
Bihag. Ah, may bihag ka palang dala. Ano? Simpleng kainan sa mahirap na ang buhay. Sa ganitong ulam, masaya na kami. Yan, thank you, thank you.